Sira Sira Store na po ang tindahan ni JJ Mini Store. Huy, mag Sira Sira Store sa ta kay moadto kog Friends, mangumpra ko kay Domingo man ron, so mao gyud ang adlaw na akong ipangpangumpra kay ugma. Lunes na pod, ting klase na pod, mag Sira Sira Store ta kay wa may mabilin sa tindahan. Sana magbaktas-baktas lang sa ako diri kay mosakay ko sa among Raptor. Huy! Mao na ni ang bag-ong porma sa Raptor karon. Hoy, dayon kauban din ako ang among silingan kay magkuan sila, mag-shopping, sana all shopping. Hoy! Samtang nagbiyahe mi paingon sa Friends, nakita nako ni tatay na grabe kay kapuno siyang motor niya. Mura jud siya katakiliro na naluoy kay kung makakita kog ingani no, murag kumuton jud akong kasing-kasing sa kaluoy ba kayo ngani tiguang na ni siya ba, pero kamot gyapon, pero kanang uban diha mayong lawas batanon pa, pero mga puluho kayo. Hoy! Puluho is tapulan or tamad sa Tagalog. So mao na siya. So karon niabot na di kog Friends, mao ni perting daghanas mga batos ba dire. Hoy! Kinsa man ning mga anak ni singit man sa tong video stilan dolor mo nang mga silingan. Islas ako ding mga pag-umangkon. Hoy! So mo na siya magkuha lagi din ta ani ilang kuan lagi dire kaning tarak. Dayon man ni pasulod.